Magandang gabi mga Ka-Bulong squad. Ako si Sir Rom, ang inyong tagapagsalaysay. Bago tayo magsimula sa ating kwentong katatakutan, kung bago ka lang sa ating channel, hit subscribe at i-like mo na rin ang videong to. At kung meron kang kwentong kababalaghan at gusto mo na ma-feature, send mo lang sa email na nakalagay sa description below. Sa mga gusto ng shoutout, comment lang kayo dyan. Sisigawan ko rin kayo. <laughs> Eto na, sisimulan ko na.
Isa, dalawa, tatlo.
Isa ito sa mga nakakatakot na karanasan ko, Sir Rom. Sana mapili po ninyo itong kwento ko. Isa ako sa mga tagapakinig ng Bulong PH. Ito po ang aking kwento. Isang normal na gabi sa Maynila. Habang ang iba ay abala sa mga nightlife nila, busy ako sa night shift job ko sa BPO. Ako po pala si Mika, isang tenured agent sa isang kilalang kumpanya. Kasama ko ang matalik kong kaibigan na si Jake. Naglalakad kami pauwi sa kalsada matapos ang shift namin. Laging ganito po ang aming routine. Ang makatiis ng mga hindi mabilang na tawag, ang nakaka-stress na sistema ng trabaho, kasabay pa ang kanya-kanyang responsibilidad sa buhay na pilit na iniisip namin sa araw-araw. Ngunit ngayon, habang nilalakad namin ang kalsada, napansin namin na parang naging madilim ito. Dito namin nakita na sira na pala ang mga ilaw sa poste na nagbibigay liwanag sa amin. Habang kami ay naglalakad sa isang madilim na kalsadang yon, napansin namin ang isang hindi pangkaraniwang tanawin. Isang matandang lalaki na may kariton ng taho ang abala sa pag-aalok ng kanyang paninda. Nagtaka kami kasi madaling araw na at nagtitinda pa rin siya. Mga 2:30 a.m. na yun. Ang presensya ng matandang lalaki ay hindi tumugma sa aming inaasahan. Sa kabila ng paglalakad namin pauwi ni Jake, never pa namin nakikita ang magtataho na yun sa lugar na ito. Napansin namin ang kakaibang aura ng matandang lalaki. Ang katawan nito ay nakatayo ng matuwid. Ngunit ang mukha ay malabo at hindi klaro. Tila ba may kakaibang puti ang mga mata nito.
Kaming tatlo lang ang nasa kalsadang yon. Walang ingay, walang tinig, ni walang mga sasakyan na dumadaan. Ang hangin ay naging malamig na tila may kung anong hindi maipaliwanag na presensya sa paligid. Habang pinagmamasdan namin ang matanda, napansin namin na ang taho na itinitinda niya ay tila merong kakaibang itsura. Hindi ito ang karaniwang itsura ng taho na alam natin. Ang mga baso ng taho ay parang may kakaibang kulay na. Maputla at parang hindi tumutugma sa natural na itsura ng isang taho. Nagdadalawang isip na tuloy kami kung kakainin pa rin ba namin yung taho ni Tatang o hindi na. Nagtinginan kami ni Jake. Ang matandang lalaki naman ay hindi na tumingin sa amin at hindi na rin siya nagsalita. Hawak pa namin ni Jake ang taho na binili namin kay Tatang. Nakatulala lang kami. Iniisip kung kakainin pa ba namin yun o itatapon na lang. Habang si Tatang naman ay naglalakad na papalayo sa amin. Nakatingin lang ako kay Jake nang bigla siyang napasigaw. May nakitang uod si Jake sa taho na hawak niya. Lumingon kami kay Tatang na naglalakad na papalayo. Medyo malayo na ang narating niya. Gusto sana pagsabihan ni Jake, kaso nakalayo na ito. Kaya tinapon niya na lang ang taho sa sobrang galit niya. Tinapon ko na rin ang taho na binili ko dahil nararamdaman ko talaga na may kakaiba na sa taho na yun. Nagpatuloy na kami sa paglalakad. Dinedma na lang namin yung nangyari. Pero nasayangan pa rin kami kasi gumastos kami sa taho na yun. Sa 3 minuto namin ng paglalakad, madilim pa rin ang paligid. Nang biglang may narinig kaming boses sa gilid ng dilim. Boses na nag-aalok ng taho. Napatingin kami sa dakong paroon. Inaaninag ang tao na papalapit sa amin. Nagulat kami nang makita namin ang lalaki. Si Tatang. Nagtaka kami dahil nakalayo na siya kanina. Pero heto, nakasalubong uli namin sa ibang direksyon.
Gusto na pagsabihan ni Jake si Tatang, pero pinigilan ko na. Nakaramdam na kasi ako ng kakaibang presensya. Tumanggi na kami sa alok ni Tatang na bumili ng taho niya dahil nandiri na kami sa uod na nakita namin kanina. Lumayo na lang kami. Pero napansin namin na sumusunod siya. Nakutuban namin ni Jake yon dahil naririnig namin ang yabag ng mga paa ni Tatang. Pero tuloy lang kami sa paglalakad. Mas binilisan namin ng kaunti at narinig rin namin na binilisan niya rin ang kanyang paglalakad. Hindi namin pinahalata na alam namin na sumusunod siya sa amin. Alam ko kumakabog na ang dibdib namin nung time na yon. Hindi kami lumilingon. Maya-maya, sumigaw ang matanda. Pinagmumura kami at tinatanong kung bakit di namin kinain ang taho na tinda niya. Sinabihan kami na mabubulok kami sa impyerno at kakarmahin ang mga pamilya namin. Dito pumintig ang tenga namin ni Jake at nilingon namin si Tatang. Pero sa paglingon namin, wala na siya. Hinanap namin siya. Inikot namin ang mga mata namin sa paligid, pero wala kaming nakita. Nagsitayuan ang mga balahibo namin noon. Iniisip ko kung ano ang nangyari. Wala kaming nagawa ni Jake kundi magpatuloy sa paglalakad hanggang sa makauwi na kami sa kanya-kanyang bahay. Ilang araw na ang nakalipas ay iniisip pa rin namin si Tatang. Alam namin na multo yung nakita namin nung time na yon. Kaya hindi na kami dumadaan sa kalsadang yon. Never. Sana nagustuhan ninyo ang ating kwento, mga Ka-Bulong squad. Don't forget to like, comment, and share ang ating video. Subscribe na rin kayo. Kung meron kayong kwentong kababalaghan na gustong ibahagi, isend nyo lamang sa email na makikita sa description below. Muli, ako si Rome, ang iyong tagapagsalaysay. Abangan ang mga paparating pang mga kwento ng katatakutan.